Hello guys, magandang umaga po sa inyo lahat. Naway masuportahan niyo po ang aking YouTube channels na Tanayans. For today's videos natin guys, ah, uh, magano lang tayo guys dito sa loob ng grocery guys.
Ginagawa mo. Ginagawa mo.
Hi. Sarap yata yung inaano niya. Yeah, boy. You know, lutuin natin ang mga ropas. Ayan.
Ang angas mo ah.
Check natin. Walang katao-tao.
A few moments later.
Walang katao-tao ah. Pangkain, ito ka. <laughs> Ayan si Pangkain oh. Ayan, ayan. Ayan, walang masyadong katao-tao eh. Kaya punta tayo dito. Ito tayo. Ayan oh. Mga yung mga ano ko, masisipag yan oh. Pare! Ay, may deliver pala kay pare ano. Grabe ah, may deliver kayo ah. Ayos yan. Ah, ganyan kasipagan si paring R J. Eh, may deliver sila ngayon kaya nag-display sila ng kanilang product na Nissin Ramen.
Sana all.
Ayan, U R C product. Ito na kay pare Monde, ah, puso, maraming box na pare Monde, hindi na siya nahihirapan. Ayan. Malapit na mapuno yung ano niya. Ayan. Pogi-pogi yan, oh, ayan.
What?
Ayan.
Bro, what are you talking about, man?
Ayan, lalo si parang perper, oh. Kanina pa yung nag-display, oh. Ayan, oh. Sipag yan mag-display. You know. Lalo na yun, oh. Paring ano, paring Wailong, oh. Ayan, oh. Yan na, no. Masayahin na nag-display na nakangiti. Ayan. You know. Kapag. Eh. You know.
No, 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 no.
Sir, morning, morning, sir. Ayan.
Bakit ganyan na inaasal mo? Ano bang drama mo sa buhay?
I said, hold up, wait a minute.
You know.
Something ain't right.
Sana all.
Ay, grabe, lakas-lakas nun, no. You know. Grabe, dalawa, oh.
What?
Dalawa five hundred, oh. Buhat-buhat, oh.
Bro, what are you talking about, man?
Lakas. Yan. Ayan.
Pare, oh. Pagod ba? <laughs> Pagod ba si... Ano? Ah, yung tayo deliver, okay, tayo muna ng deliver, okay lang yan. Ayan.
We do not care.
Pare, mas masyadong seryoso, ayun oh, sa buhay, oh. Ayan.
Dapat dito,
Ah, grabe naman ang, ano yung ano mo yan dyan, ano bang ginagawa mo sa buhay? Ah, nag-ano ka?
Konting katamaran lang.
Ay, grabe naman, oh. Gaano pala yan, eh. Sige. Ayan.
Dapat pag nag-iikot ka dito, naka-helmet ka.
Ayan kasi mga ano. <laughs> Ayan, oh. <laughs> Ayan, makikita yung pare ko, eh. Ayan.
Oh, yeah. Think I'm cute. She wanna have sex.
Ayan, guys. Ni-request sila na mag-helmet daw ako. Eh, ayoko. Eh, siyempre, nasa loob ako ng grocery tapos mag-helmet ako. Hindi naman pwede yung guys. Ayun, guys. Ayan, and thank you for watching, guys, and God bless you all.